Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Po. Kanduli po, laki oh. Kanduli! Laki po. Laki po kanduli oh. <laughs> Kanduli! Laki oh. Ang sarap. Ang sarap sa kibit. Ang tagal oh. Ang tagal. Kanduli po agad oh. Laki. Ang lalaki oh ng kanduli. Good morning po. Andito. Pagsapalaran po tayo dito sa Purok Tres, Barangay Pineda, Pasig City. <laughs> Natry po ako. Bueno, ano po natin, baby shirt. Pero ang lalaki po oh. Sarap, sarap po nitong ano, luwi.
Fish on to, fish on, fish on, uy, fish on. Ay. Kanduli na naman. Kanduli. Kanduli na naman ito. Laki. Ang laki. <laughs> Ang laki kanduli nito. Lumipat na po ako dito sa Puro four sa may ilalim ho ng tulay, mga kachamba. Eh, ito pa rin oh. Tiyempo-tiyempo po talaga ang gagatan. Ayaw po siguro ng umaga. Kanduli. Sa Purok Uno na po ako. Huh? Fish on po, ito. Kanduli na naman. Kay kanduli na naman. Lalaki oh. Lalaki po ng kanduli oh. <laughs> Ay, nako po. Ang lalaki na po na. <laughs> Ang lalaki po.
Grabe. Grabe ito kanduli. Ito guys, piso na naman. Oh.
Another one.
Ala. Piso po. Eh. Ay, nako. Nako po, nako po, nako po. Kanduli. Kanduli po talaga ang laman. Kahit po yun nandun namimingit oh, puro kanduli po yung nakukuha oh.
Ito yung huli na oh.
Hmm. Oh.
Malaki rin ano.
Lalaki oh.
Size, lalo pa kaya kapag uh, ano,
Baby shark. Lalaki oh. Lalakas sumata oh.
lalo pag ginamitan nyo pa ng hasang ng ano yan, tilapia. Ano pa?
Lalaki oh. Guys, wala po tayong magagawa talaga. Ito po oh. Ang lalaki naman oh.
Good size na lang.
Lalaki na nito. Magandang hapon na po mga idol. Nag-tilapia fishing, nag-tilapia hunting ho po tayo. Napunta po tayo sa Baby Shark Kanduli Hunting. Eh, pero sulit naman po sa kibit. Ang lalakas po sa hatakan dahil oh, ang lalaki. Kaya po ngayon naghihintay po tayo. Alauna na po, alauna. Shoutout po tayo. Shoutout po kay Bedimar Channel T V, shoutout po. Michael Borak, shoutout. Ka Hector Adventure, shoutout. Eduardo De Guzman, shoutout po.
Alton Channel, shout out. Bata T V Vlog, shout out. Tito Ato Vlog, shout out. Payapa T V, shout out po. Alvaran Fish Hunter, shout out po. Coach A T V, shout out po. Ito po, Kanduli Harvest po tayo. The Fishing, shout out po. Fisherman Vlog, shout out. Romeo Esman, shout out. Jojo Villamor, Dong Vlog, shout out. George Fishing T V, shout out. Enjoy T V, shout out po. Andy Belen Belen, shout out. Kay Idol Master Estranghero Vlog, shout out po. Kan Nestor Vlog, shout out. Ramil the King Fisher, shout out po. Dario Anduloy, shout out po. At shout out po kay Gil Bong Albino T V, shout out po. Kay Ed Vlog Mo, shout out. Pilyong Angler, shout out po. Baba. Eto, andito po tayo sa Purok Uno, Pineda, Pasig. Tutuloy ko po yung shoutout ko. Shoutout po kay Noel Cruz, shoutout. Kay Kabiwas T V, Ayena Borja, shoutout. Caroni Mortel, shoutout po. Philip Robles, Sir J P Villamor, shoutout. Rodolfo de la Torre, shoutout. Arnel Sarmiento, A K A Papa Ching, shoutout po. R S G Adventure, shoutout. Bitoy Vlog Official, shout out. Ano po ba? John Roque Bobis, shout out. Ares, Aris Fishing, Happy Fishing, shout out po. Kay Vicente Junesa at sa kasama niya po kay, kay Hildo Man, ng Mandaluyong, shout out po. And shout out po sa inyong lahat at yung mga hindi po nabanggit, shout out po sa inyo, pasensya na po kayo. At ito po, sobrang lakas po kasi ng hangin, kaya hindi po tayo makapag-shoutout ng maayos. Sinamantala ko lang ho dahil ho tahimik po. Shoutout po sa inyo lahat at marami pong salamat sa inyo.
Lalaki po ng kanduli. Kanduli pala kumakagat. Kanduli na naman guys, kanduli. Kanduli na naman. Ay, maraming maraming pong salamat at nakaraos din po kahit po mga kanduli po yun ang mga nahuli natin. Sulit na sulit naman po tayo sa kibit. Nag-harvest po, parang ganun na nga nangyari. Kaya po guys, hanggang dito na lang po tayo ang pagbibideo natin. Kaya po guys po ko at maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta at nakarating po tayo sa isa, sa isang ano po natin. Kaya po guys, wala na po masasabi kundi po maraming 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 salamat po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay at pagsuporta po sa aking munting bahay, sa aking munting channel. Kaya po guys, ka kahit po kanduli lang, satisfied po tayo. Sulit na sulit po talaga. Kaya po guys, thank you, thank you po. Bye bye! So guys, hanggang dito na lang po. Uwi na po tayo. Yun. Nasiyahan na naman po tayo sa kibit ng kanduli po, kaya okay na po yun. Salamat po sa maghapon na ito. Nakaraos po tayo. Kaya po guys, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming po salamat sa inyo. Bye-bye po. Yan guys, oh, sasakay po tayo ng bangka. Sakay po tayo ng bangka. Hindi na po tayo maglalakad dahil po ang layo, ang layo po ng tulay, oh. Lalakarin pa po natin, oh. Kaya oh, sasakay na lang po tayo ng bangka.
Kuya, kuya, kaway naman dyan.
Oh. Oh, kaway naman dyan, kaway, kaway. Oy. Oy, kaway naman dyan, kaway.
Kuya, pasok na po kayo.
Oh.
Na kayo. Na kayo, kuya.
Oh, tika muna.
Oh, si Michael, hindi naman kasama yan.
Muna, papatayin ko muna ito, baka mahulog ang cellphone natin sa ilog.
Oh, kapitan nyo maigi para si...
Sige po, bye-bye, bye-bye po.
Hintayin ko kayo Hintayin ko kayo dito.
Layo po kasi ng tulay, ayun po. Kung lalakarin ko po, Diyos me.
Saan? Saan ko rin, kuya?
Ayan na.
Ito na po guys, ang Red Rainbow. Ito po guys, bababa na po tayo. Thank you po.